Napakalungkot para sa isang anak na gusto kang makausap ng magulang mo pero hindi mo napagbigyan, pero last na pala yon na pagkakataon. Alam niyo po, may mga pagkakataon, may mga request ang magulang na makasalo ka pero hindi mo napagbigyan, not knowing na huling pagkakataon na pala yon na makakasalo mo ang iyong magulang. Ano, ang maka, makasama ang magulang, ito na yung pinaka-worth na time ng isang anak dito sa mundo. Totoo po ba yon? Yung makasama mo yung magulang mo, ito na yung pinaka-worth na time ng isang anak sa mundo. Kasi nga, hindi kayang pantayan ng saya na dala ng pera, yung saya na kasama mo magulang mo eh. Totoo po ba yon? Hindi kayang pantayan ng pera yon. Yung saya na dala na kasama mo magulang mo. Sino po rito gusto niya? Kung pwede lang kahit wala siyang pera, basta nasa tabi lang niya magulang niya. Alam niyo po, hindi kayang pantayan ng saya na dala ng barkada, yung saya na dala na kasama mo magulang mo eh. Totoo po ba yon? Iba pa rin pag magulang mo yung nasa tabi mo eh. What's the point? Kahit anong dami ng pera mo, pag nawala magulang mo, still, may malalim na lilikhaing vacuum sa puso mo at sa buhay mo. Kahit anong dami ng barkada mo, pag nawala ang magulang mo, still, may malalim na maiiwang vacuum sa puso mo at sa buhay mo. Ikalawa, tandaan niyo po, lalo na sa mga anak, mapapalitan ng pera, mapapalitan ng barkada, pero hindi ang magulang at oras na kasama ang mga magulang. Time will come, mauubos ang oras na kasama mo magulang mo. Kahit anong oras, pwedeng mapalitan ang perang nawala sa'yo, pero hindi ang magulang pag nawala na sa piling mo. Kahit anong oras pwedeng mapalitan ang barkada, pero hindi ang magulang pag nawala na sa piling mo. That's the point. Pwedeng yung tatanggihan mo na request ng magulang mo na makasama ka, huling pagkakataon na pala na makakasama mo siya. Pero pwedeng yung tatanggihan mong request ng magulang mo na makausap ka, huling pagkakataon na pala na makakausap mo. At pwedeng yung tatanggihan mong request ng magulang mo na makasalo ka, huling pagkakataon na pala na makakasalo mo.